Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, kamusta po kayo ngayong Trusting Tuesday? Ayan, talagang alam natin, ano, lagi natin kailangan magtiwala sa Panginoon sa bawat araw ng buhay, di ba, Daddy? Kasi kung hindi natin gagawin yan, nako, nako, nako.
Talaga.
<laughs> Hindi natin alam kung ano magiging direksyon ng buhay.
<laughs>
Aba, mas mabuti pong makasiguro sa Panginoon, di ba po? Iyan. Shout out po ako sa mga kapatiran sa Santa Elena, sa Messiah Christian Fellowship dyan po sa Bicol. Talagang we rejoiced with you po nung nakadalaw po kami dyan last Sunday para po sa ordination ni Pastor Roger Isidro sa pagpalain kayo ng Panginoon. Shout out na rin, kamusta po? Marami pong salamat sa magandang pagtanggap sa mga kapatiran dyan po sa Del Gallego sa Camarines. Maraming marami pong salamat mga kapatiran at thank you na encourage po kami na kayo po ay nakikinig ng programa. At yun po. So binati ko lang po yan at sa mga kaagapay natin na nakikinig ngayon, saan man po kayo. So kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, di ba po? At kayo po ay narito sa Luzon. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig na ibinabato po ng transmitter mula po yan sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig at kayo po ay nandyan sa bandang Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo rin po ay yung transistor radio niyo o yung ating PM radio, yung portable missionary radio, natitiyak po namin nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, at kayo po ay may magandang internet connection, definitely maliwanag po yung inyong pagkarinig sa amin. At yun, doon po kami masaya. Yung naririnig niyo yung ating tawanan, diskusyon, at yung ating pong mga insights sa ating mga pang-araw-araw na buhay. At ganun din sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa. Naku, totoo yan. Ang sarap ng may marinig. Narinig ko yan doon kay Pastor Randy. Sabi niya ganun, iba talaga daw yung nasa ibang bansa ka na meron kang naririnig na programa dahil matagal po siyang naglingkod sa Qatar at nag-start ng church doon. Sabi niya, iba talaga yung nakikinig ka na merong programa na, sarili mong wika, encouragement sa pagpatuloy sa Panginoon. In fact, nabanggit niya sa akin si Dave Mortiz, si Paul Mortiz, o di ba? <laughs> Sabi ko, tatay ko po yung Paul, kapatid ko po yung Dave, o yung mga ganon, di ba? So, malaki pong ano yan, malaki pong encouragement sa kanila.
So, sa ating pong mga kaagapay, just hold on, di ba po? So, hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement mula po sa ating mga usapan para po lalo tayong magtiwala sa Panginoon. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member po ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Amen. May kanta ako, anak.
Sige po.
Panginoon, salamat po sa inyong mga pagpapala na sa akin inyong ibinigay, saganang sagana. Kung kaya naman ako sa aking puso, sa iyo, Panginoon, tiwalang tiwala. Amen, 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 amen,
Oh.
amen.
Aba, eh, buong-buo na. Ano, Daddy?
<laughs> Hallelujah.
Opo, sige po. Bumati na po kayo.
Hallelujah. Ay, sige.
<laughs>
Hindi. Ano, magsisimula na tayo, di ba?
Opo.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. O, di ba? May treat kayo. May kanta po si Daddy. O, di ba? So,
Bago yon, bago yon.
pinag-usapan po natin ways to slow TB transmission. At nabanggit nga po natin, National Lung Month ngayon. At ngayong araw na to, yun po yung National Tuberculosis Day. Kaya ito po yung ating pinag-uusapan. So kahapon po, napag-usapan natin kung ano ang tuberculosis at paano to nakukuha. Tandaan, airborne siya, ha? Airborne. So napag-usapan din natin na sa buong mundo, pang-apat ang Pilipinas sa listahan ng dami o yung incidence ng may tuberculosis. Nakita din natin na ayon sa PSA, ang TB po ang isa sa pangunahing dahilan ng kamatayan dito sa ating bansa. Kaya nga po dapat ay pagtuunan ito ng pansin. Ano yung mga pwede nating gawin? Una, vaccination, bakuna para sa mga bata at adults. May bakuna para po sa bata at matanda. Yung BCG, Bacille Calmette-Guerin vaccine, Sana tama yung pronunciation ko ha. Ang nagpo-protect laban sa tuberculosis. Ang BCG vaccine po ay kadalasang ibinibigay sa mga sanggol at mga bata sa mga bansang may mataas na rate ng TB infection. Sa US, ito po ay ibinibigay din sa ilang healthcare workers. So ang BCG vaccine po ay isang live vaccine at hindi safe na ibigay sa mga taong immunocompromised. So, ang BCG vaccine ay 70% to 80% na effective sa paglaban sa halos lahat ng serious forms ng tuberculosis, tulad po ng TB meningitis. Subalit, ito yung kanilang sinabi, hindi ito effective sa pag-protect laban sa lung TB infections. Kaya pala. So, ang BCG po ay isang live vaccine o yung tinatawag na attenuated vaccine. Ito ay ginawa po sa pamamagitan ng pagpapahina ng pathogen o yung virus para hindi po maging dahilan ng karamdaman, kundi matulungan ng immune system ng katawan na ma-recognize ang virus at labanan ng infection dulot po ng pinahinang form ng virus. So ang mga uri ng live vaccines tulad ng BCG ay harmless o less virulent. Okay. Immune health, nako, mahalaga po yan. Pinag-usapan din ito natin last week. Ang mga tao po na may compromised immune system ang pinaka at risk na magkasakit ng TB. Kasama na po dito yung may HIV o mga kondisyon na nakakaapekto sa immune system. So ang mga taong nagtuturok ng mga bawal na gamot, ayan, may mataas din po yung risk. Tulad din po sa mga sanggol, mga bata at mga matatanda. Okay? So ang pagkakaroon po ng malusog o magandang immune system ay napakahalagang bahagi po sa paglaban sa TB infection. Makipag-usap po sa doktor o healthcare provider para po malaman ng mga hakbang kung paano mapapalakas ang inyong immune system. Dito natin makikita yung kahalagahan din ng home quarantine pag tuberculosis, di ba po? Ang mga individual na may active TB ay naka-quarantine sa bahay upang maiwasan ang pagkalat ng TB. Ito po ay madaling maihawa daw po sa community. So napakahalaga na mahinto ang pagkalat sa pamamagitan po ng pagsunod sa mga quarantine recommendations. At ayon naman po sa medications, ang TB ay isang curable disease. Ay, nako, totoo po yan. Tingnan niyo po ako. <laughs> Curable yan, nagagamot.
Ang treatment ng TB ay kailangang inumin ng 4, 6 o 9 na buwan. Ang tagal po ng treatment o gamutan ay nakadepende sa kung anong mga gamot ang kailangan at bakit. Sa akin po, natatandaan ko 6 months ata ako na diretsong gamutan. Kasama po dyan yung injection sa. Ang mga individual na drug-resistant sa TB ay nangangailangan ng mas mahabang gamutan. So ang unang 6 hanggang 9 na buwan ng gamutan, very intense po yan. Ngayon ko lang nasasabing kaya pala. <laughs> So ngayon ko lang po nalaman na ang BCG vaccine pala para sa mga sanggol ay panlaban sa TB. Sa amin pong mga 4 na anak, salamat sa Diyos, nagkaroon sila ng bakuna noong mga sanggol pa sila. Kaya nga po mga kaagapay, huwag baliwalain yung mga bakuna na ibinibigay ng health clinic natin sa inyo pong mga lugar, lalo na po sa mga sanggol o mga bata. Mahal din kaya ang mga bakuna, di ba po? So magtanong kung para saan ito at maging honest sa kanila patungkol po sa health condition nyo at ganun din po ng inyong mga anak. So habang binabasa ko po ang treatment regimen, yun nga, naalala ko talaga yung kabutihan ng Diyos na nangyari po sa akin. Alam talaga ng Panginoon ang aming pangangailangan. Eh wala kaming pera pambili ng mga gamot at injection para po sa aking gamutan. Subalit, ayan, may kakilala po kami, kasama namin nun sa church, na kapatiran na nagwo-work sa isang drug company, drug store. At siya po ang nagbigay ng, totoo yan, mga kahon-kahon ng gamot. Yung lahat ng kailangan ko sa habang ilang buwan ng gamutan, kailangan ko yun, siya po ang nagbigay. Hindi po yun nagpabayad. Alam nyo, napakadakila talaga ng Panginoon. Dito ko nakita, naranasan yung katotohanan na siya yung provider. Hindi pa man po nangyayari, nakikita na ng Diyos at may nakahanda na siyang provision. Yan po ang karakter ng ating Diyos. Constant siya, hindi nagbabago. At kahit po sa mga sitwasyon na ganyan na hindi natin maintindihan, sa karamdaman or whatever, nakikita natin na ang Panginoon natin ay tapat at sasamahan tayo tulad ng kanyang pangako, hindi niya tayo iiwan o pababayaan man. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Maganda. Yes, pinag-uusapan po natin how to slow down TB. Dahil airborne ito at pang-apat daw po tayo. Ang TB ay pumapatay.
Pero may vaccination. BCG, protect, protector, pamprotect. Lalong-lalo na sa mga bata. Live vaccine, panglaban sa virus, pampalakas ng immune system, compromised immune system, risky. <clears throat> Dapat mapalakas ang immune system. TB, madaling kumalat, pero curable. Karanasan ni Beth, 6 na buwan na gamutan, kailangan bakuna, vaccine, mahalaga. Treatment, alam ng Diyos. May nagbigay sa kanya ng mga panggamot. Dakila po talaga ang ating Diyos. Tapat na Diyos ang ating sinasamba at pinaglilingkuran. Amen tayo dyan. Kaya pumili ng tama. Use your rights. Choose the right way. Para mawala tayo sa malaking tama o malaking pagkakamali na siyang naghahari sa ngayong end time sa mundong ibabaw. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano na nga ang tipping point sa ngayon sa mundong ibabaw? Marami na ngayon sa end times ang mga taong may malalaki ng tama o <laughs> malaking pagkakamali. Ang kanilang mga puso ay naroroon pa rin sa desire ng kamunduhan. Sayang na sayang ang tunay, sabi ng isang pusong takam na takam sa yaman ng mundong ibabaw. Sa lahat ng mga yaman ay mawawala at lilipas. Nga lamang, sabi ng Bibliang nagsasabi lamang ng tunay, si Mr. Lot at si Mrs. Lot, laki ng tama. Gaya rin natin si Mrs. Lot. Bakit po? Kung may puso tayong salawahan, isang pusong hati, ang kalahating puso'y pangmundo, samantala naman ang kalahating puso ay panglangit. Hindi pwede ito sa banal na Diyos. Demands niya ay lahat-lahat dahil ibinigay niya ang kanyang lahat-lahat sa pamamagitan ng kanyang nag-iisang anak sa krus ng Kalbaryo. Ayon sa turo ng Biblia, 1:3, 14 hanggang 15. Kung papanong itinaas ni Moises ang ahas na bronze sa desert, ganon din dapat itaas ang Son of Man para magkaroon ng buhay na walang hanggan ang lahat ng maniniwala sa Kanya. Ito po si Jesus na siyang Kristo.
Ang paghayag ng kanyang ama sa kapangyarihan ng Espiritung Banal naman at naririto pa po. Gayon din si Juan Bautista, nang makita niya si Jesus na parating, sinabi niya sa malakas na tinig, "Narito ang kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan." Grabe po ang kapahayagang ito ng isang lalaking pare o katapusang pare ng matandang tipan na itinuturo si Jesus na siyang tagapagligtas at manunubos. Wow, wow, wow! Amen, amen. Di ba anak, si Jesus lang talaga.
Opo, wala nang iba.
Amen.
Nabanggit nyo nga po yung ano eh, yung sinabi nyo po na si Juan Bautista.
Mm-mm.
Napipicture ko po yun kasi yung, di ba po magpinsan sila?
Mm-mm. Si Jesus at si Juan.
Oo, siya, si Juan, magpinsan sila. Tapos, eh usually po, yung mga yan, pag pumupunta sa Jerusalem para doon po sa mga pista, kadalasan isang pamilya sila na yung buong pamilya yung nagta-travel.
Mm. Sama-sama.
O sama-sama. Kaya minsan naisip ko nga ano, biro mo pinsan niya, tapos kasama niyang lumaki. Di ba yung ganyan yan eh.
Yeah.
Kalaro niya yan, na may mga feast, magkakasama sila papunta ng Jerusalem. Tapos all of a sudden, ano, yung mangyayari yung mga pagkatawag ng Panginoon. And definitely, siyempre pinagkukwentuhan niya ng mga nanay, si Elizabeth, si Mary, yung mga miracles ng mga paano ipinanganak si Juan Bautista, paano ipinanganak ang Panginoong Jesus, yung mga kwentong pamilya yan, ano.
Mm-hmm.
Kaya makikita mo na, oo nga, no? Tapos, eto ngayon, nung time na ng declaration, sabi, this is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Ang ganda ng paghanda ng Diyos sa kanilang magpinsan para sa isang layunin, di ba po, sa isang gawain na napakaganda at nangangailangan.
Amen.
Sabi mo nga, Dad, nabanggit mo, si John the Baptist was the last, kumbaga, of the prophets.
Mm-hmm.
At si Jesus, kumbaga, si Jesus kasi kinuha na niya yung prophet, yung, di ba po, siya na yung Lamb of God at yung salvation na ginawa niya para sa atin.
Mm-hmm.
Diyan, yan ang talagang sentro eh ng banal na kasulatan.
Yeah. At yan ang plano ng Diyos.
Pero, opo, yun ang plano niya for redemption. Pero hindi lang doon ha, hindi lang.
Amen.
Kumbaga, may ending at may beginning yung creation, may ending ang buong plano ng Panginoon. At makikita natin yan doon po sa pagkasulat sa banal na kasulatan. Kaya nga napakahalaga talaga, Daddy, yung pag-aaral, ano. Sabi mo nga, pag-aaral ng end times, pag-aaral nun.
Yes. Yes.
Kasi makikita mo yon na Ito na yung nangyayari.
Yung katapatan ng Diyos, yung katapatan ng Diyos, yes.
Opo. Kagaya nga po nung nabanggit ko dahil nag-aral nga po kami ng Revelation sa Bible Study Fellowship.
Naku, halaga yan, mahalaga yan.
Opo, hindi ko po talaga, opo, hindi ko mag-grasp yung mga tao, ang tindi-tindi na ng kapahayagan ng dakilang Diyos ng salvation, tapos kumbaga, nire-reject pa rin ng world.
In times yan.
Yun yung matindi doon, yung paano nila na-reject, paano nila nire-reject.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ang mindset ng mundo, di ba po, talagang iba to reject the Messiah, to reject Christ.
Iba talaga. Mm-hmm. Yeah.
Pero tayo pong mga mananampalataya, hindi. Dapat yun, tama yung term ni Daddy, kaya pumili tayo ng tama. Di ba po?
Mm-hmm.
O kung hindi, may tama <laughs> tayo.
<laughs> Yes, may tama.
Opo.
Malaking tama.
Opo, pag hindi tayo pumili ng tama, naku, ang laking tama nun sa atin. At hindi lang, opo, opo,
Hindi nanatili sa malaking tama, impyerno ang tatamaan natin.
opo. At saka po yung ano, yung point na, tandaan natin, salvation, ang lagi niyang experience nga, parang pinanganak tayo, di ba? It's a new life. It's being born again. Pero we don't remain as, big, quote and unquote, babies in Christ.
Mm. No.
We grow.
We must grow. Yes.
Oo, we mature. Yun po yung mahalaga. And when we mature, kagaya ni Apostle Paul noon, dati, soft foods pa lang.
Yes.
Pero pag tumatanda na, nagiging hard foods na, di ba?
<laughs> Matigas na pagkain.
Ganun po yun. Opo. Opo. At yun ay dapat nating natututunan, ginagawa sa ating pong mga personal devotion.
Mm-mm. At exercise natin yun para tayo lumakas.
Opo. Opo, Bible study. Gawin po natin yon.
Yeah.
Mag-aral po tayo ng salita niya.
Amen. <coughs>
Okay po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, marami pong salamat for today. Ang ganda ng reminder mo sa amin. Yung point na kailangan talaga namin pumili ng tama. Kasi ang buhay po, Panginoon, pagpili, choices niya na dapat namin ginagawa every day. So Lord, salamat po. Ang pinakamatinding choice, yung tinanggap namin ang ginawa mo dun sa krus ng Kalbaryo para sa aming kasalanan, kaligtasan.
Mm.
Salamat po dun sa choice na pwede kaming sumunod sa Panginoon by your grace and by the power of the Holy Spirit. Salamat po dun sa choice na pwede kaming mag-aral ng salita mo upang makita namin kung ano yung dakilang layunin hanggang sa huli, until the end. So Father, may we have that, yung discernment to see what is happening around us, discernment to understand what is going on, but at the same time, yung mananatili kami, Panginoon, sa iyong pangako, sa pagsunod sa iyo, at mamumuhay kami ayon sa iyong kalooban.
Amen.
And that really is a choice we have to make.
Mm.
So Father God, thank you din po sa mga kaagapay namin na today is their special day. Unang-una na si Dos Medija. Salamat po. Sama ko na po sila, Kuya George, Panginoon, at ang buong pamilya nila. Pangunahan mo po sila. Si Lourdes Cantimpuhan Garcia, Jonard Abelarde, si Luisa Cunanan Domingo, si June Nakar Noblesa, si Rogelio Abawan Jr., at ang iba pa pong Panginoong mga kaagapay na today is their special day. Maging ito po ay birthday or anniversary. We ask for your blessing upon them, Panginoon, kahit hindi po sila nakasulat sa aming listahan. At Lord, we also remember to pray for yung mga young professionals namin na on their way to work, yung mga young adults, Panginoon, na on their way to work ngayon, Panginoon, may you be with them, guide them, Panginoon, at be with them throughout the day. Doon sa aming mga kaagapay na nandun po sa tindahan o kaya sa palengke na bukas na ngayon, nakikinig, Panginoon, we declare blessings upon them and pray for them, Panginoon, your protection. So Lord, marami pong salamat kasi involved ka naman talaga sa lahat ng aspeto ng aming buhay. So Lord, marami pong salamat sa iyong kabutihan.
Panginoon, grabe po ang kapahayagan ng isang lalaking pare o katapusang pare ng matandang tipan na itinuturo si Jesus na tanging tagapagligtas at tanging siyang kailangan sapagkat siya po lamang ang katotohanan at kung kami nasa katotohanan, hindi kami mamawali. Kaya amen, amen, amen. Paanong kami kanyang lalampasan? Amen, amen.
So mga kapatid, mga kaibigan, hindi talaga tayo lalampasan ng Panginoon. Tandaan mo yan. Lalo na kung tayo po ay sumusunod sa Kanya at yung naisin ng puso natin, align sa naisin ng Diyos sa atin.
Amen.
Maganda po yun. The Lord will bless us. Di ba po? Yun po yun. As we follow the Lord, may blessing na kasama yun dahil ang Diyos natin constant. He is always true to His promises. So again, that's a choice we have to make, mga kaagapay. Choose wisely. Sabi nga ganon. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Naku, pagpalain kayo talaga ng Panginoon. Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tiyak po yan. Pagpapalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.